Uy, asan na yung pinabibili ko sa'yo?
Nabili ko na yung baboy.
Anong baboy? Sabi ko manok eh.
Ay!
Ano ka ba naman? Ang hirap-hirap mo naman talagang kausap eh.
Alam mo, ang gulo mo talaga. Baboy nga ilalagay dun, no? Sa adobo, ano ba?
Oh, nasaan? Oh, nakabili ka ba ng bawang?
Baboy nga. Oo.
Nakabili ka ba ng bawang?
Oo, nabili ko.
Oh, nakabili ka ng itlog.
Bakit mo ba ako pinagbibintangan, ha? Na hindi ko nabili lahat.
Anong pinagbibintangan? Wala akong binibintang sa'yo.
Nabili ko lahat, nabili ko lahat.
Tinatanong lang kita.
Baboy, nabili ko na yung baboy.
Ay, tinatanong lang kita kasi ang usapan natin manok.
Oh.
Lalagyan ng...
Baboy nga.
Hindi nga pwede.
Gulo mo, ah.
Eh, gusto ko nga manok eh. Ano ba? Ang labo mong kausap ah.
Wala akong pakialam sa'yo, baboy. Oh, ayan, nagkasunugan. <laughs> Sunog.
<laughs> Nasunog ang adobo.
Oo, <laughs> ang adobong baboy. Pero ito nga mga bata helmets, nagising na naman ako. Napanood ko. Ito ah, short clip lang yan. Ayan, panoorin niyo muna.
Mm.
Guteza siguro, alam ni Usec kung nasan si Guteza at saka yung pamilya niya.
Bakit mo naman sa akin ibibintang? Baka kayo may alam.
Ah, hindi.
Total,
Oh, di ba?
Oh.
Unang banat pa lang ni Madam Malou Tiquia.
Bakit ba niya hinahanap?
Hindi ko rin alam, pero para sa akin, mga kabatang helmet, aligasyon na yon.
Ah.
Kasi, di ba, baka alam daw ni Usec kung nasan si Guteza.
Mm.
Oh.
Oh, kaya nga anong sabi ni Auntie Claire?
Eh, bakit sa kanya hinahanap? Malinaw naman din ang sinagot ni Usec.
Kasi, oh, kasi tinanong siya eh.
Bakit niyo ako pinagbibintangan? Eh, kasi, oh, may aligasyon eh na siguro, di ba?
Parang bintang na talaga yon. Oh.
Siguro, alam ni Usec.
Oo, siguro alam kasi with malice na siya eh.
Oh. May mali siya eh. Oh, sige, tuloy natin.
Hindi ko alam kasi, hindi, ikaw ang nasa gobyerno eh.
kayo naman yata ang may kakilala dyan. Pero teka lang, sino ba nag-present sa kanila?
Oh, diyan naman sa tanong ni Madam Malou Tiquia na yan, parang medyo umano siya, videographer.
Caught off guard siya eh.
Hindi.
Akala niya siguro medyo masisindak niya si Auntie Claire.
Oo.
Eh, sumagot.
Oo, o kaya iba, or iba yung isasagot ni Usec.
Oo.
Eh, biglang bawi si Malou Tiquia na ano eh, oh, teka lang, hindi ko alam, sabi niya.
Oh.
Oh, eh, tama naman ang sagot ni Usec na hindi naman siya nagrepresenta doon.
Eh, ba't ka kasi nagtatanong? Oo.
Yung mga kaalyado nyo yung nag-present sa kanila.
Hindi ko alam kung sino nag-present. Please
Oh, hindi naman daw alam ni Malou Tiquia kung sino daw nagpresent. Eh, teka lang, eh, di ba? Lahat yan naka-live, yung hearing na yan.
Oo. Tsaka journo siya eh, di ba?
Oh. Di ba dapat alam mo lahat? At political analyst ka.
Oo.
So, dapat alam mo lahat yung nangyayari bago ka magbigay ng komento mo.
Oo. Oo.
Kasi nga, political analyst ka.
Bakit di mo alam?
Hindi daw niya alam kung sino daw yung ano nagpresenta.
Talaga? Hindi siya nanood?
<laughs> Oh, talaga ba?
do not accuse me.
Hindi kami nag-present dyan. Baka kaalyado nyo nag-present dyan.
Ah, hindi. Ayan ang propaganda.
Oh, diyan naman sa tanong na yan, di ba, videographer, sasabihin ni Madam Malou Tiquia na yan daw ay propaganda.
Hmm. Ay, teka lang.
Eh tama naman ang sagot ni Usec, di ba? Hindi nga siya nagpresenta dyan. Eh, baka mamaya yung kaalyado nyo nagpresenta.
Oh. Eh, sino ba nagpresenta?
Eh, ang banat naman ni Malou Tiquia dyan, eh, yan ang propaganda. Eh, di ba ngayon, tanong pa lang niya kanina na baka siguro alam ni Usec kung nasa si Guteza. Eh, yung pala propaganda na yun eh.
Propaganda na yun eh.
May mali siya yun eh.
Oo.
Diba? Bakit? Bakit? Porket magtatrabaho sa gobyerno or nasa administrasyon, alam na dapat ang lahat ng nangyayari? Dapat ba sa isang partikular na tao, eh, nanghihimasok ka at alam mo?
Oo.
Biro mo ang assertion mo, ako kasama?
Bakit? Eh, ba't mo hinahanap sa akin?
Excuse me.
At dyan, sa halos last part na yan ng ano, siklaban.
Ah. Oh, di ba ang assertion? Eh, sino bang...
Eh, tama naman. Ang sinasabi ni Malou Tiquia dyan, eh di, bakit ang assertion mo? Eh, sino ba nag-umpisa ng tanong? Di ba?
Oo.
Na baka siguro alam ni Usec nasa si Guteza.
Di... Oh. So, nagtatanong ka, di ba?
Oh, eh di sinagot kita, sinagot ka lang naman.
Oh. Oh. Oh.
Oh, pero bigla mo ibabalik na ang bakit ang assertion mo or parang ang assertion mo kasama ako or ano. Eh di ba nagtanong ka nga?
So, eh, guilt tripping naman to.
Diyos ko dahil pa may pag-gaslight, di ba?
Oh. Ah, medyo.
May pag-gaslight. Diyos ko, lumang tugtugin na yan. Diyos ko dahil.
Mhm.
Baka alam mo.
Ikaw, alam mo, pag ikaw ang estado, never mind.
Okay.
Well, let's
Okay.
I respect this show.
ask na lang.
I do not want to go to the gutter.
Let's ask na lang. Let's ask na lang.
So, don't start kasi.
Let's ask na lang both.
You're
Let's ask na lang both.
Excuse me, but you are representing government.
putting something to me. But still, bakit ko malalaman? Hindi ako nag-present dyan.
Oh, you can always say it in a very nice way without insulting people.
Bakit mo sa akin ipapaturo sa akin na malamang alam ko? But you don't have to start. But you
Oh my,
Okay.
don't have to start.
Okay po.
excuse me.
Okay.
Excuse me.
You don't have to start.
Ano po? <laughs> Ganito po. Let's ask na lang each one. Do we have any information from either end? Any information from either end of where he is and
Oh.
Oo.
No, I don't know.
Wala.
There was someone who told me that he is in the custody of government, agencies of government, including the family.
Including the family.
Including the family. So, do I know for certain? No. It was relayed to me. Am I part of the scheme that some people would say I am part? I am not. I am just an ordinary citizen who loves this country and would like to comment on certain things. That's it.
Tinanong natin yan sa Marines eh. At sinabi nila na wala sa kustodiya nila, walang nakakaalam. Siguro ang dapat na natin tanong si Mike
And si Mike Defensor din ano.
Si Mike
Defensor na.
No, we already asked Mike
Defensor. Oo.
Ang asim!
Aha? Ang asim na adobo?
Asim!
Si Guteza siguro alam ni Usec kung nasan si Guteza at saka yung pamilya niya.
Bakit mo naman sa akin ibibintang? Baka kayo may alam. Total, kayo naman yata ang may kakilala dyan.
Ah, hindi. Hindi ko alam kasi, hindi, ikaw ang nasa gobyerno eh.
Pero teka lang, sino ba nag-present sa kanila? Eh, mga kaalyado nyo yung nag-present sa kanila.
Ah, hindi. Hindi ko alam kung sino nag-present. Please do not accuse me.
Hindi kami nag-present dyan. Baka kaalyado nyo nag-present dyan.
Ah, hindi. Ayan ang propaganda.
Biro mo ang assertion mo, ako kasama?
Bata. Eh, ba't mo hinahanap sa akin?
Excuse me.
Baka alam mo.
Ay, ikaw, alam mo, pag ikaw ang estado, never mind.
Okay.
Well, let's
Okay.
I respect this show.
ask na lang.
I do not want to go to the gutter.
Let's ask na lang both.
So, don't start kasi. You're
Let's ask na lang both.
Excuse me, but you are representing government.
putting something to me. But still, bakit ko malalaman? Hindi ako nag-present dyan.
Oh, you can always say it in a very nice way without insulting people.
Bakit mo sa akin ipapaturo sa akin na malamang alam ko? But you don't have to start. But you
Oh my,
Okay.
don't have to
Okay
excuse me.
start.
po.
Okay.
We're
Excuse me.
You don't have to start.
ano po? <laughs> Ganito po. Let's ask na lang each one. Do we have any information from either end? Any information from either end of where he is and
Oh.
Oo.
No, I don't know.
Wala.
There was someone who told me that he is in the custody of government, agencies of government, including the family.
Including the family.
Including the family. So, do I know for certain? No. It was relayed to me. Am I part of the scheme that some people would say I am part? I am not. I am just an ordinary citizen who loves this country and would like to comment on certain things. That's it.
Tinanong natin yan sa Marines eh. At sinabi nila na wala sa kustodiya nila, walang nakakaalam. Siguro ang dapat na natin tanong si Mike
And si Mike Defensor din na ano.
Mike
Defensor na.
No, we already
Defensor.
No, nakakaloka lang talaga yung banatan, yung palitan.
Ah, ang galing!
Pero ito kasi, magaling talaga. Napakagaling. Napakagaling ni Usec Attorney.
Ate Claire!
Pagaling ni Usec. Pero kasi naman, kunwari ako'y nandun. Eh, teka lang muna ha.
Ah.
Eh, ito muna, bigyan natin ng ano, balansin natin lahat. Ito bang si Malou Tiquia na to, ha?
Ah, ano?
Political analyst daw.
Ah, okay.
Okay? Matagal ko na rin nababalitaan yung pangalan na yan, Malou Tiquia na yan. Pero tumatak sa akin kasi, nung hearing sa Congress last year, yung mga DDS vlogger, nandun eh, nasa hanay.
Oo. Hmm. Hmm. Oh.
Nasa hanay.
Hmm.
So, doon tumatak talaga sa akin yan si Madam Malou Tiquia na yan. Pero sabi nga, political analyst yan. Anyway, highway. Nababasa ko naman din at napapanood ko, Videographer. Kasi, lumalabas din yan sa SMNI.
Hmm. Ah, andun din siya.
Lumalabas din yan. Oo.
Hmm.
Eh, wala naman din akong pakialam sa kanya.
Ah, andun pala siya.
<laughs> Kasi parang hindi ko rin, alam mo yon, hindi ko mabalanse yung kanyang point of view kasi parang may mali rin.
Hmm.
Kasi parang nagiging bias yung mga lumalabas sa bibig niya.
Ah, pro ano siya. Ah.
Anyway, eto na nga. Balang kasi natin to ha. Yung tanong niya kasi, Videographer, kay Usec, about nga kay Guteza.
Hmm. Hmm. Hmm.
Na tanungin nga daw. Akala ni Auntie Claire o ni Attorney Claire.
Asan daw si Guteza? Si Guteza, siya yung
Oo, kung nasa si Guteza. Siya kaya yung na may Mr.
star witness ni
Marcoleta na naman, tama ba?
Oo, oo, oo.
Na ngayon, asa na ba?
Ay, nawawala.
Di ba? Nawawala daw.
Pero matapang daw siya nun.
Nawawala daw.
Sabi niya, ngayon nawawala na siya.
Oo, eh, asa na ba talaga? Eh, ito nga yung may pa-script pa. Na diba?
Mm.
May mabasa, tapos na hindi pa nabasa, tapos tinuruan pa siya ni Mr.
Na hindi niya nabasa. Oo, kasi mas kabisado ni
Marcoleta. Ni Mr.
Mr.
Marcoleta.
Marcoleta kung ano dapat basahin doon.
Oo.
Pero ayan na nga, eh di syempre, sumagot si Attorney Claire. Eh kailangan naman talaga sagutin, mga kabatang helmet.
Oo. Eh, tinatanong ka eh.
Eh bakit kasi ako tatanungin mo, di ba? Ako ba ang nag-present doon, di ba?
Eh, asan ba naman kasi? Asan ba naman kasi?
Aba, malay ko, ako ba nag-present doon? Oh.
Baka nasa bulsa mo.
Oh, wow.
Bulsa mo.
<laughs> Baka sa maleta, oh. May mga pagkakataon talaga, mga batang helmet, na kailangan talaga natin magsalita, kailangan natin sumagot.
Pero nakakabilib naman si Auntie Claire.
Pero
Ang galing niya.
kasi naman, videographer, yung tanong naman din itong si Madam Malou Tiquia, para namang tanungin daw si Guteza kay Usec. Eh tama naman din yung banat ni Usec na bakit sa kanya tatanungin? Siya ba nag-present doon?
Oo.
Di ba?
Tsaka ba't mo hinahanap?
Kaya nga, di ba?
Oo.
Bakit niya hinahanap? Oh.
Oo nga. Ba, nawawala ba?
Sa ano bang ano niya? Concern ba siya?
Oo, kung siya concern, hinahanap mo.
<laughs> Oo, di ba?
Ba, meron bang nakulangan ba ng maleta?
Oo, di ba?
Oo.
Baka may tagabilang ng maleta.
Oo.
Pero ayan nga mga batang helmet, bagong-bago, Diyos ko dahil eh. Sabi nga, ang dami ko nabasa sa Comsec na nasunog nga daw, di ba?
<laughs> Sino? Sino nasunog?
Alam niyo na kung sino yung nasunog. Eh, sabi nga eh, tanong now, iyak later. O, di ba?
Oh. Ano yung huling ano sinabi ni Ma'am Malu, ni Madam Malu Tiquia?
Ni Madam Malu Tiquia, sabi niya, back off na daw siya.
Ah, baka
Kasi, parang ginagalang niya daw yung programa, bla bla bla. Kasi huwag magtatanong or huwag babanat kapag hindi mo kayang tapusin yung ibabanat mo.
Eh baka kasi hindi niya akalain na sasagot ng sasagot itong si Auntie Claire.
Eh talaga naman.
Ito naman kasi si Auntie Claire, dire-diretso yung sagot. Ang daming sinabi.
Eh kasi naman, dapat lang naman talagang sumagot. Tsaka videographer, bakit kasi may pagbibintang doon?
Mm.
Bakit tatanungin doon sa tao, 'di ba?
Oo. Daming mong sinabi.
Oh.
O, ayan tuloy.
Oh, eh di nasunog.
<laughs> Oo.
<laughs> Sunog! Eh, yun lang yan. Pero ayan nga.
Lakas ng apoy. Ayan tuloy.
Ha?
Ang lakas ng apoy.
Oh, eh di ba nagsilab?
Oo.
Oh, eh di lalo ka naapoyan.
Oo. Nagsilap. Ayan.
Ito lang kasi yan mga batang helmet, hindi ka makakasagot ng right there and then kung ikaw ay may tinatago.
Ah.
Hindi ka makakasagot mga kabatang helmet kung ikaw ay guilty.
Oo.
Pero kung wala ka talagang alam, hindi ka guilty, wala ka tinatago, transparent tayo, at ang raratatan kita ng machine gun, tatatatatatatatat.
Mm. Oh, eh, pasensya ka.
Oh, kunwari.
Sanay sumagot si Auntie Claire.
Oh, sige, kunwari videographer.
Ano?
Oh, ikaw yung magtatanong.
Ano?
Kunwari ako yung nandun. Ikaw kunwari si Madam Malu.
Oh. Oh, asan si Tiquia?
Oh.
<laughs>
<laughs>
Asan si Guteza?
Bakit siya mo tinatanong? Ha?
Oh, eh bakit?
Ako ba nandun?
Eh di ba? Kaano ka doon?
Ano?
Ano?
Oo.
<laughs> Di ba wala lang akong masabi?
Ah. <laughs> Talo ka na naman!
<laughs> Talo ko doon. Asan si Guteza?
Aba, malay ko, bakit saan mo nahanap? Ako ba nag-present doon?
Ako ba ang nag-present doon?
Hindi, dapat tanungin nyo kasi baka mamaya, syempre, mga nag-present doon, mga kaalyado nyo.
Di ba ikaw? Anong kaalyado ko? Wala man akong kaalyado doon ah.
Aba, sigurado ka, eh, di ba kasama ka nga sa Congress hearing?
Ah, sino may sabi?
<laughs> Ang nakikita ko mga kabatang helmet, ayon sa aking analyzation, ang point of view ni Madam Malou Tiquia, hanapin si Guteza kay Usec dahil si Usec ang nagre-represent nga ng government or ng administrasyon.
Ah. Ah.
So parang may alam si Usec kung nasan ba talaga itong si Guteza.
So, parang so, tinago ng gobyerno si Guteza.
Oo, yun yung pinalalabas doon sa tanong eh.
Ah, okay.
Oh, alam mo na, oh, take 3 tayo, take 3.
Okay.
Oh, take 3.
<laughs> Take three.
Hindi tayo matatapos.
Asan si Guteza?
Ba't saan mo tinatanong? Ako ba nag-present doon?
Eh, di ba kayo yung gobyerno?
Eh, di ba nga, baka makaalyado nyo yung present doon? Ako ba yung nandun?
Sino may sabing kaalyado?
Bakit sa akin mo tinatanong?
Anong kaalyado pinagsasabi mo?
Oh, bakit ako ba yung nandun? Ako ba yung nandun? Ako ba nag-present dyan?
Eh, kaya ko nga hinahanap sa'yo si Guteza eh.
<laughs> Eh, ako.
Ang bagal ni Malu. <laughs> Oo, ang hirap gayahin ng boses.
Naghang ka na, videographer.
<laughs> Naghang na ako.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, sa comment nyo dyan, stay happy, stay healthy, stay safe tayo. So, o gusto mo palit tayo?
Oo.
Ako naman si Madam Malu.
Ah, sige.
O, take 4 na to ha.
<laughs> Kadami naman.
Nakakatuwa eh. Ha?
Nakakangawit na.
Ako si Madam Malu.
Ah, sige, sige, sige.
Ikaw si Usec ha. Oh.
Mm.
Asa si Guteza?
Ah, bakit mo saan hahanapin?
Eh, di ba, parte ka ng administrasyon? Ikaw nagrepresenta ng administrasyon?
Oh, eh, no ngayon kung ako nagre-representa ng administrasyon.
O, di dapat may alam ka. Dapat may alam ka.
Eh, bakit? At saka bakit mo tinatanong? Oh.
O, paki mo. <laughs>
<laughs>
Isa lang naman ako ordinaryong mamamayan na ano.
Eh, bakit interesado ka? O bakit mo hinahanap?
Ha? Taxpayer ako.
Close kayo? Na-miss mo?
<laughs> Parang iba na yung sagot mo.
Na-miss mo? May lakad kayo?
Parang iba yung ano, sagot. Pero ayun nga, mga bata helmet.
May lakad kayo, no? O, aminin mo.
Oh, bakit? Magbubuhat pa ako maleta. Bakit? <laughs> Ay, naku, basta mga bata.
Magdi-deliver ba?
<laughs> O, basta mga bata helmet. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nga helmet in the book, keep sharing better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka lang talaga, no?
Eh, bakit mo naman kasi hinahanap?
Paki mo.
Close mo?
O, talaga.
Talaga?
<laughs>
<laughs>